Hindi na po ba iba tulog na?
Okay, sa akin din po dito.
Mama, anong tawag dito?
Dito sa akin din po.
Flaming sword, ma'am.
Amy Sword.
Flaming Apo.
Sword. Ah, okay. Kaya pala siya mukhang sword.
Yes po.
Saan? Kaya kabila. Okay, patanggal po ng payong. Payong, and one. Let's smile in 1, 2, 3. Isa pa, 1, 2, 3.
Section. Yun po yung nasa kanan na road is sa Mariveles. Doon naman po nanggaling yung isang grupo ng mga sundalo.
Ah, dito tayo. Paano yan? Anong tawag dito? Hindi na po ba iba tulog na?
Hey!
Surrender site, ma'am, kung saan po tayo isinuko ni General Chichi. Pero bago po tayo isuko, nandito po yung istorya po.
Hoy, selfie na kayo. Para isa na lang kung ano ng picture.
So, dahil garrison po yan, yan ang garrison. So, dito nilagay ng ating founder liberator ang museum. Siya po yung pamangkin ni Ma'am Luz Banzon Magsaysay. Ayan, former First Lady natin, si Sir Mario Banzon Magat. Actual na painting ng mga ni James Sobel, director ng MacArthur Museum. So siya yan. Ito yung actual nung nila ng nag-finals na yeah, okay. Ang actual na ano nila. So ito yung mga veterans ano natin na dito nila sa museum.
Yung second line sa Bagac, dito pa rin sumuko si Edward King Salamaw. Nakarating sila doon sa Freeport area ng Bataan. Nag-ano sila ang lahat ng local government unit. Nakuha sila ng bayonet na maliit para sa mga sanggol yan, mga bata. Iniit sa Kiangan, Ifugao, sa highest mountain Cordillera. So, nagtago siya dyan. So, dahil wala silang communication at the time, hindi niya alam na ang Hiroshima ay bubombahin. Hindi pa rin niya ano. Kaya siya lumitaw. Lumitaw lang doon siya, sumuko siya dahil nabomba ng Hiroshima. Wala silang communication at the time eh.
Ano yun?
Yan.
Kita yung mukha, di ba?
Opo, yan.
Kita nakatalikod.
One more and isa pa po. Okay.
Eh di, ito nakaganyan. Ito nakaganyan.
Aray ko.
Ito nakaganito.
Ba't ba ito nakaganto? Ang ano po niya ay ang susuko siya dun sa hindi niya ka-level na ranggo na opisyal mula sa Japanese. So the following day po, doon po nagpadala ng bagong Opo, yun na po si Lieutenant Moto po Nakayama.
Envoy.
Actually, yung po niya hintay na chandelier na ito, ayan po ay made from kapis, which is product po ng aming munisipyo ng Samal. Ah, okay. Meron din po. Opo. Meron din po kasi kami sa amin. Opo. Ayun. So, dito po, yung
Product daw po pala.
Kaya nga.
Actually, the other day, mga taga-Apayao naman po yung hinandle ko na nag-benchmark.
Correct.
Na tubong dito din po sa Bataan. At nag-create po ng education dito sa Bataan. So, usual po kasi sa usual itinerary po, pag nanggagaling po nandito sa dala yung guest, dito po sa Bataan Tourism Center. Kaya meron po kami mini diorama for. Bali po, since we were colonized by the Spanish type of they were referring, opo. This one is ano, fiesta po, kasi yung pong influence po ng mga Spaniards into celebration, like, nung pong bangin sa
Ang lalaki pala ng baka.
So, pero ito yung nakita ko pong outlet kasi yung kids ko po sumusunod. So, ngayon po ito, kasi ito po ay miniature structure ni Mount Samat. So, may mga sculptures din po on the side po yung part. Doon po sa first line of defense, which is sa Dinalupihan, ang pinaka-main character po natin doon si Jose Calugas. Oven. May process po siya, meron po siyang 3 minutes lang pong nilalagay sa oven para yung first, yun po yung first process wherein matanggal po yung balot easily.